Bakit pag nag-aaway-away po ang Senado, kami pa rin po ang may kasalanan? Wala naman pong kinalaman ang House of Representatives sa gusto ng Senado in terms of their leadership.
Ito ang balik na tanong ng kongresistang si Puwersa ng Bayaning Atleta o PBA Party List Representative Migs Nograles sa isyu ng umano'y kudeta sa Senado. Napaulat ang isyu ng umano'y pagpapatalsik kay Senate President Juan Miguel Zubiri, subalit itinanggi ito ng ilang senador. Sa tingin naman ni Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito, umusbong ang usapin sa gitna ng nagaganap na bangayan sa pagitan ng Senado at Kamara bunsod ng People's Initiative Campaign upang amyendahan ang saligang batas. Kwinestyon naman ng mga kongresista kung bakit sa Kamara itinuturong nag-ugat ang usapin ng umano'y palit liderato sa Senado.
So we don't know why this is an issue that connects the House of Representatives when it is purely an administrative decision by the Senate, among the senators, and decision of the majority in the Senate.
I'm similarly surprised na may allegation po nanggagaling yun sa amin. According to some quarters of the Senate, mga congressman lang daw po kami. Napakalakas naman po natin kung makaka-influensya po kami dyan sa upper chamber.
Samantala, muli namang nanindigan ng mga mambabatas sa House of Representatives na dumaan sa proseso ang pagkasingit ng alokasyon ng pondo para sa Kapos ang Kita o AKAP program sa pambansang budget para sa taong 2024. Ginawa ng mga ito ang pagtatanggol sa programa matapos ipahayag ni Senator Imee Marcos na ang pondo sa AKAP program ay tinapyas mula sa pensyon para sa mga retiradong militar at uniform personnel, gayon din sa mga retirement at separation benefits ng mga kawani ng pamahalaan.
In terms of irregularities, wala, I don't see any reason why some of our counterparts in the Senate are questioning, no, yung process because they themselves affix their signatures.
Paano po natin masasabi na hindi dumaan sa proseso? Eh kayo nga po ay nag-signify, you showed your intention, you showed your approval of the same by giving that signature.
The GAA was signed on December. It's already almost the end of Feb. Bakit ngayon lang din kino-question to? Di dapat po, especially during the BICAM.
Ayon sa House lawmakers, ang mga seryosong alegasyon laban sa 2024 national budget ay dapat pag-aralang mabuti at masusing imbestigahan. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.